Afternoon, welcome to my channel. This is Andy Rabino T V Tech. Meron akong isi-share ngayon sa video na ito. At marami akong nakikita sa iba na nagtatanong, lalo na sa group, yung kanilang ginagawa na amplifier ay merong offset, may lumalabas na point uh, something volts D C sa kanilang speaker out. So kaya ko naisipan na ibahagi ang uh, video na ito kasi yung ating gagawin ay ang kanyang problem ay merong point four volts D C na lumalabas sa isang channel. Ang amplifier na ito ay Concert E V six oh two. Ang amplifier na ito ay dumaan na sa matinding bakbakan dahil ito po ay ginawa na ng isang technician at nilagyan ng galing sa Bluetooth amplifier yata or Bluetooth speaker. At ito, dahil nag-order ako ng parts, ito yung tinatawag natin na M P three decoder board. Yun, ito yung ating ilalagay na may remote control siya, pwede sa uh, Bluetooth at pwede sa F M. So siya yung ilalagay natin dito, papalitan natin ito. Pero ang dami kong gagawin dito, yung mga potentiometer sa microphone, mga switch, hindi ko pa yan nilinis. At yung kanyang amplifier board or main board ay tadtad ng grounded. Kiniskis ko at nilinis. At yung kanyang, tinanggal ko na yung ano, yung kanyang power output at saka na troubleshoot ko na kasi alam ko na napakahirap at matagal ito gawin, kaya hindi ko kinuhanan ng video mula nung umpisahan ko paggawa. So marami tayong gagawin dito, marami akong lilinisin at marami akong papalitan. Pero dito muna sa amplifier, kahit sa video na ito ay hindi ko pa ito mapaandar. Pero ang topic lang dito sa video na ito, sana makatulong sa mga baguhan at sa mga may roong ganitong mga problem or issue na umaandar siya pero may kunting humming yung kabilang channel dahil nga may maliit na D C out. Yung kanyang D C out is point four volts D C. At hindi ko hindi ko na makabitan ng power. Tinanggal ko yung kanyang power. Ito, wala na siyang power. At nalinis ko na at na-check, na-check ko na. Pero ibabahagi ko lang yung problem. Maikli lang siguro ang video na ito dahil yung problem lang na yung point four volts na lumalabas sa speaker kahit nakiklik ang relay at nasisira itong power output. Kasi ito galing na sa isang technician, dinala lang sa atin ng may-ari kasi nga eh iwan ko lang, basta dinala sa atin para ipagawa. So nakita natin na putok yung kanyang dalawang fuse. Pinalitan ko na yan. At yung kanyang fuse ay hindi ito speaker fuse, ito po ay uh, volt or power uh, ano, supply fuse sa kanya, ito yung diode. So dahil dyan nasira yung dalawang output, yung A at saka yung, yung A at saka yung B. So yung N P N at saka P N P, yan yung mga transistor na nasira. At yung sa kabilang channel ay good. At halata naman na napalitan na ng iba. Titingnan natin kung uh, kung anong magagawa natin na makasave siya ay gagawin natin kasi kaibigan naman natin yon. So dito sa video natin ay ipapakita ko lang yung uh, dahilan ng pagkasira nito maliban sa mga grounded at napalitan na yung grounded. At ito yung mga uh, capacitor at yung ten ohms na resistor dito, pinalitan ng malaking resistor. Ayan, dalawang malaking ten ohms. Dito yan sa kanyang overload or overcurrent na lumalabas dito. Pag nag-D C out ay masusunog yung resistor dahil ito ay nakakonekta sa speaker out. Ito, sa speaker out yan nakakonekta. So, nakakonect ito sa ground ang capacitor. Ito, yung left and right channel. Tapos, may nakaseries na ten ohms na resistor. <clears throat> Kaya, dito sa video natin, okay, umpisa na natin. So, yung shoutout natin, in general na natin, shoutout sa lahat ng dyan at mga nanonood sa atin. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. At kung nakadaan lang kayo ngayon sa aking channel at bago pa lang kayo napadpad dito, uh, please naman po, paki-subscribe at pa-click ng uh, notification bell, piliin yung all para maging updated po kayo sa ating mga i-upload pa mga videos. At uh, paki-share na kung nagustuhan nyo itong ating video. Okay, taas natin yung ating camera para makita ninyo. Walang tagahawak ng camera, ng camera natin. So ipapakita ko na lang dito para Ah, sa ano, para sa uh, ating mga manonood na gustong matuto. Ayan. So, uulitin ko, na-troubleshoot ko na lahat, na-apply ko na yung tinatawag natin na component to component checking or bawat pyesa. So, mahirap ito kasi mahirap ito hanapin dahil hindi natin alam kung ano yung nawala. So, ang cause lang dito ay dahil sa kalawang, hindi namalayan o napansin ng unang gumawa na kahit na nandyan pa yung resistor at tama naman sa position yung pagka, ano, pagkalagay, parang hindi siya naalis sa kanyang uh, position kagaya ng iba. So, hindi nahalata. Ngayon, kanyang problem dito ay kung titingnan natin, meron siyang biasing na zero point four lahat, parihas. Okay? Kung napapansin nyo dito, meron tayong resistor. Yan po ay three point three ohms na resistor. At dito yan sa may banda sa may input. Malapit po sa diode natin. Ayan siya, oh. O, di ba? Yung resistor na yan ay three point three or three K three. Yan na yung kanyang circuit uh, marking is R one six three. Ayan, oh, siya, oh. At nakakonekta yan dito. Okay? Dito yan nakakonekta. E, tuturo natin. Ayan, oh, kung mapapansin dyan, ito siya, oh. Nagdi-defocus lang yung cellphone natin. Palapit natin. Mahirap kasi nagdi-defocus siya. Alright. Nahirapan tayo. Ito, oh, papunta siya doon sa transistor, di ba? At yung kabilang dulo ay papunta doon sa ating drive. Ayan, oh, papunta sa drive. Di ba? Papunta sa drive yung kanyang dulo. So, may lumalabas na negative zero point four volts. Okay? So, ipapakita natin dito sa video natin. Ang gagawin ko dito ngayon, if tanggalin ko muna ito kasi ito ay putol dahil sa kalawang. So, dahil putol siya, dinugtong ko lang yan para makita ko yung kanyang actual result. So, yung kanyang result nung madugtong ko na ay nagnormal. So, dito tanggalin natin. Ayan, natanggal ko na. Okay. So, assuming na hindi ko alam na natanggal, ito po ay uh, malinaw na. Eh, sabi ko nga, nagawa ko na, nakita ko na, kaya ko lang ibabahagi para makatulong sa yung nagpo-problema ng ganitong issue. So, saksak natin siya. Ito po yung ating ground or common. Ilalagay po natin dito yung negative ng ating test probe at naka-D C tayo. Tingnan natin, oh. Yung relay dito ay wala na. Tinanggal na nung unang gumawa at naka-jumper na ang speaker.
So, titingnan natin ito yung speaker mula dito. Ito siya, oh, speaker out ito. Ayan, galing dito. So, papunta siya doon sa relay. So, dito tayo tutusok sa may relay. At makikita natin dyan na merong point four. Ayan o. Diba? May negative point four. Okay? Yung sa kabila, tingnan natin, wala. O, diba? Tapos, titingnan natin yung ating, kikita ba? Titingnan natin yung ating biasing. Tingnan nyo na lang dyan. O. Ayan, saksak ko. Meron tayong point five. Dito ay point five din. Dito sa kabila, point five din. Ayan o. Tingnan na, napapakita ko lang na meron siya point four sa kabila. Ayan, point four din. Okay. Ayan o. Diba? So, meron siyang biasing. Ngayon, binunot natin sa outlet. Ang kanyang problem nga, ang bias ay normal, pero yung kanyang speaker out ay nagkaroon ng point four volts D C output. So, or negative point four. Ang gagawin natin, uh, ipalagay na natin na pinalitan natin ng bago, or dahil nakita na natin na putol or open siya, halimbawa kung nasunog, naputol, or naputol sa kalawang. So, siyempre, pag naputol ay hindi na siya gumagana. Ngayon, ipalagay natin na napalitan na natin ng bago. Ibabalik ko itong resistor. Ihinang natin. Ayan, nahinang na. So, nakakabit na yung resistor na yan. At titingnan natin ngayon yung kanyang supply dito sa may speaker. Okay. So, ready natin yung, iabang natin yung ating test probe dito sa speaker out. Saksak ko na siya. Ayan o, nakasaksak na. Wala na yung point four volts negative na supply sa speaker out. Sila magkabila, di ba? Wala na. At tingnan natin yung biasing natin. Ayan o. Kanina, di ba nakita ninyo na five or point five volts D C yung biasing. Okay, so yan yung kanyang result. Pag wala yung ating resistor na R six or one six three na may value na three point three volts, ito po ay maglalabas ng five volts. Ibig sabihin, yung left and right channel ay hindi po balanse yung kanyang biasing. Sa nangyari, dahil nadugtong na natin at nakita na yung putol at napalitan na, bum-, na bumalik na sa point four, ayan o, point four, point four, point four. Ayan, papakita lang natin. Ayan o. Dito sa kabilang channel, diba? point four din. Dito sa kabila. Ayan, pinakita ko na lahat. Para makita nyo na yung nangyayari pag putol yung kanyang resistor na yan, ay imbalance yung biasing. Bunutin ko na. Ba-, imbalance yung biasing at nagkakaroon ng four negative point four volts D C yung kanyang speaker out. Alright? Sana'y nakatulong itong video natin. At kahit ganyan lang na iniklian ko lang, kasi yung video na to kung uubusin ko isang araw hindi ko ito mauubos kasi marami pa akong aayusin, marami pa akong papalitan. Ito may papalitan pa ako. So ang dito na lang sa ating video na ito, ang topic natin is about may lumalabas na point, negative point four volts dito sa ating speaker out, at ang kanyang trouble ay trouble found natin, yung nakita natin na trouble ay open yung resistor dito malap sa ano, nakakonekta sa preamp natin mula sa input, mula sa input ng ano, ng amplif-, ng amplifier, mula sa tone control papasok dito at papasok yan sa preamplifier natin. So meron diyan yung kanyang supply na twenty-seven ay parehas lahat, pero lumalabas yung negative point four volts D C pag naputol ito. So ibig sabihin pag may ganitong problem, i-check nyo lang yung mga resistor dito sa ating, uh, may preamp, sa may main amplifier, at yung, uh, posible mga re-, transistor. Pero na-check ko na lahat. Ayan, kung mapapansin nyo na, uh, nahinang na kasi na-check ko na lahat. At saka huli ko na itong nakita itong resistor. Okay, so na mag-resi-, mag-individual checking ako sana ng resistor, pero nung matamaan ng soldering iron ay gumalaw yung paa. Ibig sabihin ay ayun, uh, putol nga siya. So maraming salamat sa inyong paniniwala sa aking, uh, mga ina-upload na video, at maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagsubaybay sa ating mga ina-upload na video. Sa mga kaibigan natin dyan, uh, sa mga YouTubers, sa iba't ibang mga groups, ay nagpapasalamat tayo at, uh, nandyan kayo palagi. Sa mga masters natin dyan, sa mga sirs, sa mga teachers dyan, at sa lahat-lahat, God bless and mabuhay. Muli, ito po si Andy Rabino T V Tech, nag-iiwan at nagsasabing mabuhay tayong lahat at mag-ingat. Bye-bye!